Welcome to my YouTube channel. For today's vlog ay andito na naman ako ulit sa Libtong River kung saan ay nai-vlog ko na rin ito mga nakaraan. At sa mga nagko-comment tungkol dito sa parang kuweba dito sa Libtong River na pinaghihinalaan na baka nga daw may treasure itong parang kuweba dito sa Libtong River. At mga nakaraan din ay nai-vlog ko din itong Libtong River na may posibilidad na magkakaroon ng landslide. At eto na nga ang nangyari ngayon sa Libtong River. Ito yung mga malalaking tipak na bumagsak dito sa tubig ay galing dito. So, yun. Ito, nabakbak, nabakbak. So, natipak. So, yan, natipak ito, bato na to. So, malambot lang pala itong bato na to dito. Ayan, parang yung, ay hindi, yung, anong klase? Ay, malambot lang. Ito yung parang kuweba dito sa Libtong River na sinasabi ng nakapanood ng unang vlog ko na baka daw may treasure dito sa parang kuweba dito sa ilog. So, maraming nagtatanong kung saang lugar ito dahil nga interesado din talaga sila na malaman kung saan ito, lalong-lalo na doon sa mga nagba-vlog na ang content nila ay about sa mga treasure. So, tinatanong nila ako kung saang lugar ito dahil nga interesado din talaga sila na malaman kung saan ito. Nung una nilang napanood kasi sinasabi nila na may treasure daw dito. So, ato yung nangyari ngayon sa Libtong River kung saan ay nai-vlog ko din ito mga nakaraang buwan na may posibilidad din na magkakaroon ng landslide dito sa Libtong River. So, eto na talaga ang nangyari dito sa Libtong River. Nangyari na nga yung landslide. Tapos, ito yung nakaraan na landslide. So, yung puno na yan, so galing yan doon sa pinakataas. So, mataas yan. Tapos yung sa gilid niyan ay bato. Parang yung pinakabader nito ay bato. So, yan. Nagkatipak-tipak na yung mga bato dito sa Libtong River. Kung saan ay isa din ito sa mga dinadayo ng mga tao na paliguan at languyan. Dahil nga sa malambot itong bato na ito, kaya marami talaga yung mga nagbabagsakan dito, lalo na kapag malakas yung ulan dito sa Libtong River, talagang nagbabagsakan yung mga bato dito.
So, yan, sa mga nagtatanong ulit, sa mga nakakapanood ng aking vlog sa aking YouTube channel, kung saan nga ba itong Libtong River, kung saan ay mayroong parang kuweba na sinasabi ng mga nakapanood nito na baka nga daw may treasure dito. Tapos, ayun yung makikita natin yung butas. Hindi ko nga alam kung treasure nga ba yung laman nito or ahas. So, ayan yung butas. Tapos, bali dalawa yung butas na yan. So, magkasunod lang yan. Ayan. So, na yung isa natakpan ng tubig. Naabot ng tubig.